Umuulan, mga brother. Mamalengke tayo. Ay, hindi pala mag-grocery kasi walang palengke rito. Wala akong bigas. Wala akong bigas tsaka mga babaunin bukas. Mga pangmerienda sa trabaho. Kasi pag break time namin sa trabaho, kailangan mo rin magmerienda kasi 12 hours kang nandun sa trabaho mo. So anyway, mamaya papakita ko sa inyo kung paano mga setup dito sa bahay namin. So mamaya lang. Ayan. May bus naman, so syempre sayang din yung oras mo maghihintay ka ng bus dito, mga 30 minutes, every 30 minutes. So, ayun lang yung nakalsada namin. Ayan. Ito maghihintay sa labas. Oh. Kaya gaya sa Taiwan na oras-oras meron, ay minu-minuto merong dumadaan na bus dito. Ayan, nakita niyo yan, bus na yan. Ayan, ano yan. So, doon ka sasakay. Ang waiting shed nila rito, ganyan. Kung ano, ayaw mo yung poste na yan, may karatula na yan. Ayan. So, ayan pala yung company namin, oh. Kabila na yan. Sa tawid, nakikita niyo yan. Malaking yan. Yeah. Nakita niyo. Ayan ang company ko namin. So, dyan nagtatrabaho karamihan mga Pinoy, mga kababayan natin. So, dito na ako sa Walmart nag-grocery. <clears throat> Ang binibili ko lang naman dito usually mga bigas, mga tinapay, ayun lang. Minsan mga karne, pero pagkaramihan pagka mga karne, saan ako na bumibili doon sa Subway. Ito lang ang pinagbibili ko. 8 kilos na bigas, pansit canton, kape, asukal, saka merienda ko bukas. Ayun lang, Oreo. O di pagka may break time ako, meron ako na nakukutkot habang may break time. So, kailangan kasi yun kasi 12 hours ka nga nasa trabaho, eh mahirap nang wala kang kinakain. Antayin mo lang yung lunch break mo. Yun lang ang ipapasok mo sa bituka mo, so mahirap kung wala kang merienda. So ayun lang yung pinag-grocery ko and then uuwi na ako.
Makulimlim na mga brother, oh. May payong ako pero hindi pa naman siya gaano malakas yung ambon. So, ang binili ko lang naman is bigas. Bigas, pansit canton. Tsaka merienda ko bukas pagka sa trabaho eh magbe-break time nga. Ayun lang naman, dalawang Oreo, isang pack na pansit canton, tsaka isang sakong bigas, tsaka asukal, tsaka kape. Yun lang naman, oh. <laughs> Yung bigas, medyo may kabigatan, nasa 8 kilos siya. So, saglit lang mga brother, tatawid tayo. <laughs>
Ngayon ko lang nakita. Pero huli na ba?
Galing ako ng Walmart. Bili ako ng bigas. Yan. <laughs> Bumili rin ako ng mga groceries ko katulad ng pansit canton, kape, asukal, tsaka merienda sa trabaho ulit. Di ganyan talaga. Oh. Yung mga puti nakatingin lahat sila sa akin. <laughs> Lapit lang naman yung bahay ko, dyan lang naglalakad lang. May bisikleta kasi ako, ang problema, wala nga akong padlock. Eh, pagka iniwan mo kasi sa labas, may tendency na manakaw lang yun. So mahirap. So sayang lang din yung pinambili mo. Eh, mura lang din naman yung bike. Yung problema nga lang, syempre, malaki ang pakinabang nun. Pagka halimbawa i-day off mo. Pero sa ngayon, medyo yun nga, wala nga akong padlock o pang-lock doon sa bike para pag iwan mo sa labas ng kung saan ka pupunta. Halimbawa sa Walmart, eh kailangan mong iiwan yung bike mo. Hindi mo naman pwedeng ipasok sa loob. So, ayun lang, ano, kung titignan ninyo, naglalakad ho ako. Medyo maambon, pero okay pa naman. Hindi naman mababasa ito kasi plastic naman yung sako. So, siguro, mga nasa 20 minutes na lakaran magmula rito hanggang doon sa bahay. Ayun naman. Eh, laking kargador tayo nung araw, kaya tignan nyo. Hihi. Oh, tingnan mo, nakangiti yung mga puti sa akin, oh, yung mga driver. <laughs> Ano kaya itong ginagawa nito? Sabi siguro. <laughs> Yan. May kasama pa akong ano, kape. Ng grocery ko. Kasi bukas, Lunes na. So, siyempre, panggabi ako bukas. Pagka umaga kasi, hindi na ako lumalabas. Natutulog na lang ako maghapon. Okay lang. Ang sitwasyon ko namin dito, pag mag-grocery ka, kailangan mo ng, it's either may sasakyan ka, magbabas ka, or maglalakad ka. O kaya naman may bike ka, yun lang. So, depende sa'yo kung ano yung kalagayan mo rito, yun ang mangyayari sa'yo. So, halimbawa, ikaw, may sasakyan, di, paandarin mo yung sasakyan mo, saka mag-grocery, ganun. Pero kung katulad ko kayo na ano, sakto lang, mahirap lang din, lalakad tayo. Yun lang. Yan. Etong bigas na to, nasa 8 kilos. Mga worth $15. So, pagka mag-isa mo, marami na to. Makakasave ka na to ng ilang ano din, ilang araw mo na din mga makukonsume ito, mga 2 weeks. Depende sa kain mo. Pero pagka malakas ka kumain, mga 1.5 week, mga ganun lang. So, mag-grocery ka ulit. Ang ano lang naman talaga dito, grocery. Yun ang pagkakagastusan mo rito. Unang-una mong pagkakagastusan kasi pagdating mo dito, yun ang una mong hahanapin, pagkain. Hindi naman pa pwede pagbaba mo ng airport, eh matutulog ka agad, kakape, matulog, wala, trabaho, gano'n. Hindi. Pagdating mo ng airport, kunin mo na yung mga gamit mo, punta ka ng, i-meet mo na yung mga HR ninyo, kung sino man yung mga pwede mong i-meet. And then, syempre, bibigyan na kayo ng gift check. And then, pupunta kayo ng mga grocery store or ganun, mga grocery stores para bibili ng pagkain niyo on that time. So, on the spot, doon na kayo bibili <coughs> ng pagkain ninyo, lahat ng mga gamit, mga sabon, mga ganun, lahat na. Mga necessity. Lalo na itong bigas. Kasi etong unang-unang hinanap namin, bigas, nung that time na kami ay bagong dating dito. Bigas talaga ang hinanap namin. Hindi kami bumili ng kung ano-ano, basta bigas. Tapos puro sardinas pa. Eh, yun pala, mas mura pala ang karne, tsaka ano rito, mga isda. Pero ang mahal talaga dito is gulay lang talaga ang mahal. So, Ito, medyo matagal na rin makukonsume to, mga 2 linggo siguro. Depende kung gaano ka lakas kumain. So ayun lang, ano, naglalakad ako. Medyo malakas na yung ulan. I-open ko na yung payong ko. Nandun sa likod ko. You know. Oh, medyo malayo-layo pa tayo. Mga ano pa, 15 minutes ang lalakarin natin, no? So, ayun lang, mga brother. <laughs> Nakatingin nyo talaga yung mga puti sa akin, no? Sabi ko, sino kaya ito mga, sino kaya ito naka <laughs> susuon ko na. <laughs> O, sige na, sige na. Mamaya na ulit, mga brother. Huwag natin na sa bahay.